Opo, yung Basement, ano po ito eh,
First movie?
first movie ko sa horror. So dito ko naranasan yung mga gantong eksena. Yung mga tumitingin ka na nakakatakot. <laughs> Na napanood ko lang yun eh. So yun, ito yung first movie ko na horror. Directed by Topel Lee. Tapos ano po, sa February 12 na papalabas yung Basement. So sana panoorin nyo. Saktong-sakto yan sa mga magde-date. Kasama niyo yung girlfriends niyo para pag natakot sila, mapayakap sila, di ba? <laughs> Uy, ano na yun, points na yun.
So, ano yung aabangan namin dito sa Basement?
Syempre, abangan nyo dito yung mga eksena na nakakatakot talaga. Siyempre, Direk Topel Lee, kilala yan sa nakakatakot na mga horror films. So, abangan nyo dito yun, yung sobrang nakakatakot, exciting. Magugustuhan nyo, sigurado.
Then, yung ano naman, yung message mo sa mga fans mo tsaka loyal supporters, ano yun?
Sa mga fans ko po, sa mga loyal na sumusuporta po sa akin, maraming maraming po salamat sa paniniwala sa akin, sa talent ko na hindi ko napapansin pero kayo nakakapansin, salamat. Pinapangako ko pagbubutihin ko yung bawat characters, bawat kung saan man akong show naroon, teleserye, pagbubutihin ko para sa inyo. Siyempre para na rin sa akin, so yun po. And sobrang thank you. Maraming maraming salamat. Sana po dire-diretso pa po yung support niyo. Hindi lang sa akin, kundi din sa ibang GMA artist din. So sana supportan niyo rin po sila.